Positibo pa rin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kayang pababain ng hanggang 20 pesos ang presyo ng bigas sa bansa. Naniniwala ang Pangulo na posible ito kung magiging stable o matatag ang halaga ng produksyon at mapapalakas pa ang sektor ng agrikultura. Dagdag pa ng Pangulo, mas maabot ito kung magiging normal ang lahat at tataas ang ani ng mga magsasaka. Babatid na puspusan ang mga ginagawang hakbang ng Administrasyong Marcos upang masigurong abot kaya ang presyo ng bigas sa merkado. Patunay dito ang pagtatakda ng price cap at pagpapatupad ng iba't ibang programa upang matulungan ang maraming magsasaka.
Yung mga tulong na binibigay natin sa mga farmer ay magamit na nila. Ang problema kasi at maraming nangyayari sa labas ng Pilipinas na kailangan natin mag-adjust, kaya't nagkakaganyan. Ngunit kapag talaga nagawa natin ang cost of production, binaba natin, ay bababa rin ang presyo ng bigas.